Ito na ang mango graham taste test, yung ginawa namin ni Jess na mango graham cake.
Masugat yung ilong mo. Ah, huwag kang madamot sa cream mo.
<laughs> Tipid.
Natatakot ka naman.
I can roll. Mmm. Masarap. <laughs> Creamy. Kaso lang hindi siya masyadong frozen. Hindi ko alam kung anong nangyari.
Trinable natin kasi mainit.
Mm. Oo. Dinala kasi namin dito sa Tabor sa pamilya ni Jess kaya siguro medyo natunaw. You know? Ang sarap ng mangga. Mm. Mukhang success itong first time mango graham namin ni Jess. Mango float. Mm. Matamis. Try mo din, babe.
Isang bite lang ah.
Isang bite lang. Tignan nga natin. Okay lang. <laughs> Isa pa.
Isa pa pala, isa pa.
Masarap, di ba?
Masarap eh, promise.
Anong pwede natin ayusin next time?
I think mas masarap kung dagdagan pa natin ng jam.
Graham, di ba? Yun din sinasabi ko. Favorite part ko din yung graham.
Masarap siya.
Ay, saglit lang. Ano yan sa likod mo? Ala.
Nalaglag.
Ay. <laughs> Eh, anong masasabi?
Wait.
Wait lang.
Mm. Masarap.
Masarap?
Creamy.
Creamy, masarap.
Yummy.
Sobra sa...
Sobrang sarap.
Ayun o.
Thank you, Kuya Jake. Ang sarap ng graham mo. Ginawa. Thank you, thank you, thank you.
Binabola pa, oh.
Thank you. Thank you, thank you.
May kasamang bola pa.
Choking.
Nanay.
<laughs>
Yan! Labas!
Labas mo na din yung cake mo. Banatan na natin.
Ito na ang ating mango float. Hindi siya masyadong frozen kasi nilagay namin sa cooler. Dito na kami sa beach, sa Sual, Pangasinan. Pero, tikman natin itong ginawa nating mango float.
Pwede na din?
Pwede din.
Pang benta? Hindi.
Kahit pa paano, mas masarap kung frozen siguro.
Sunscreen.
Mmm. <laughs> Mm. Kahit pa paano, masarap ang mango float ni Kuya Jake. Try mo din.
Nubos mo talaga, nantay ko yung subo ko.
Ay, sorry.
Nyakan.
Ito, puro mangga. Anong masasabi mo?
What do you mean? Ang sarap kaya.
Masarap din, di ba? <laughs>